Sa Showbiz Saksi, hindi po binigo ng American pop rock band na Jonas Brothers ang kanilang Pinoy fans sa kanilang concert.
Bukod sa ordinaryong fans, nanood din ng concert ang ilang celebrity. Saksi si Cata Tibayan.
Pagtungtong pa lang sa stage ng magkapatid na Joe, Kevin at Nick Jonas, hindi na magkamayaw ang fans. At nang simula ng haranahin ang mga Pilipino ng Jonas Brothers sa opening song na When You Look Me in the Eyes. Lalo lang kinilig ang lahat. May bonus pa dahil kasama nila sa concert ang Phil-Am Broadway actress at kapwa Camp Rock star na si Ana Maria Perez de Tagle na kahit laking Amerika ay bumati sa tuwid na Tagalog.
Maraming salamat po. At mahal ko kayong lahat.
Kumanta rin siya ng ilang OPM hit. Kabilang naman sa mga nanood ng concert ang ilang celebrity tulad ni Michael V. kasama ang kanyang pamilya. Carmina Villarroel kasama ang kambal nila ni Zoren Legaspi. Ricky Lo kasama ang mga pamangkin. Kapuso host actress Steph Henares at maging ang mga anak ni Ruffa Gutierrez na sina Lauren at Venice.
Jonas Brothers ba to? Kala ko kapatid ni Jano eh. Kala ko Jano's brother. And <laughs> then nung nag-start ka sa Jonas Brothers, eh, naging fan na kagad yung anak ko.
Ngayong Sabado, sa Cebu naman magtatanghal ang Jonas Brothers. Ako si Cata Tibayan ng inyong naging saksi.